Man yung buhay na pangarap mo, basta lagi lang diretso yung pananaw mo at huwag ka magpapaapekto sa sasabihin ng mga nasa paligid mo kasi kahit anong gawin mo, meron at merong masasabi. Bumaba ka sa buhay, sasabihin nila naging pabaya ka. Umangat ka sa buhay, sasabihin nila naging mayabang ka. Walang lusot, meron at merong masasabi ang mga tao sa atin. Kaya kung ano yung gusto natin gawin, hanggat alam natin hindi masama yun, gawin natin ang gawin. Alam nyo, ang mga tao, walang pakialam yan sa proseso kung paano nyo ginawa, paano nyo tinrabaho. Mukhang ewan ka talaga para sa mga yan sa umpisa. Ang gusto makita lang ng mga tao palagi, yung finished product. Ano yung narating mo dyan. As long as di mo napapabayaan yung pamilya mo, yung sarili mo, sa kung ano man yung tinatahak mo, banat lang.